Ang maganda talaga dyan, pagka pang gatong gamit mo, makaka-save ka doon sa baga. Pwede pa makain ina sinaing. Okay, o yan mga kataktika. Tanggalin natin yung ibang balahibo. Diba? Buo yung balat niya. So ito mga kataktika, ang pagkain na ng manok natin ay yung darak mais, darak palay, yung mga gulay na kinukuha natin sa ating bakuran. Dahon ng kalabasa, talbos ng kamote, talbos ng alugbati, tapos ang drinks nila ay yung uh, malunggay extract. Minsan nagsasama tayo ng lagundi, minsan nagsasama tayo ng oregano, sambong, yun ang kanilang iniinom. Tapos yung mga dahon nun, sinasama natin sa pagkain nila. Ayan mga kataktika. Maganda naman ang resulta. Diba? Okay, o, galaban na natin to mga kataktika para matanggal na yung mga maliliit na ano niya, yun, yung mga ganyan, yung puting balahibo. Okay. Okay. Ayan mga kataktika. Gagalaban lang natin para yung mga balahibo niya, yung parang mga buhok-buhok na maliliit, mahaba, matanggal.
Two.
Two minutes.
Five.
Yan. Kasi yung mga kataktika, hindi na overcook yung balat. Kaya okay lang siya. Okay. Okay na mga kataktika. Ready na. Pwede na nating hati-hatiin.